Yung mga manok natin. Ito okay na yung kabilang side. Oh. Ito nadali na rin ni Junjun. Oh. Okay, so itong side okay na. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Kakagaling lang namin sa Guagua Public Market. Grabe yung Guagua mga ka-farmer. Silipin ninyo, yung mga hindi pa po nakapa yung mga nakapanood pala ng lumang palengke doon, nakailang vlog din kami. Marami din po kaming vlog sa Guagua Public Market. Ibang-iba na po ngayon. Grabe. Total ano sila. Total uh, look. Ibig sabihin nag uh, nagpalit po sila ng itsura at actually ginagawa pa pero almost done na eh. Kasi may mall na lang po at may tinibag sila doon. Ah, yung uh, pinagtatrabahuhan ni Bebe. Actually si Bebe nga po nalungkot eh. Parang alam mo yon, yung kinalakihan mo na palengke, pagtingin mo doon parang hindi mo na makilala. Ganun po yung nangyari. So yung dating pinagtatrabahuhan niyang mamihan, eh wala na, giniba na po yun. Tatayuan daw po ng mall. Tapos yung mga ano, yung mga nagtitinda, pinaghiwa-hiwalay na po nila, fish section, meat section. Actually mas organized ngayon. Kaya lang kung kayo po ay uh, nakasanayan nyo na yung setup dati, eh one stop shop eh. Pagpasok nyo, may isda ka na, may shells, may karne, may gulay, may itlog, kompleto na andun na po. Ngayon po hiwa-hiwalay. So ah, uh, medyo mapapagod kayo <laughs> mag-ikot. Oh, ganda, maganda pa rin. Mas mas gumanda ngayon actually. Pero yun nga, sabi ko, yung nakasanayan, di ba? Kasi naandun na lahat eh. Tsaka parang mas uh, masarap mamalengke dati kasi medyo yung compress ba yung mga tao. Oh, so ayan po, galing lang po kami doon kanina kasi bumili din po kami ng, kinuha namin yung mga crab paste. Tapos sa uh, nag-vlog na rin kami mga farmers. So ayan, sisilip tayo sa taas at kung ano na nangyayari. Ayan, tapos dumating na rin yung ating uh, ayan, medyo ano, ayan na po yung ating mga fire uh, extinguisher doon na in-order ko para sa taas. Kasi syempre kailangan din po natin yan. Although medyo gastos pa yan, dagdag gastos yan eh. Pero wala, kailangan for safety. Kailangan po tatlo doon sa tambayan, na lumang tambayan, dapat may isa din. Kainan, and then doon sa bagong kubo. Fire extinguisher na tayo. So ayan, tayo po ay mag-test uh, drive. May kailangan akong kalikutin dito. Dahil may napanood akong ano, kahapon kasi nung pinaandar ko siya, naka-minor lang.
Nung pinatay ko, tumutunog siya, parang hirap na hirap. Tapos nung binuksan ko, psh, gumanon. Ah, ito na yung sinasabi nila na pag tumakbo na ng matagal, kadalasan namamatay kasi yung gasolina hindi bumababa gawa ng ipit na ipit po dito, walang gaanong singawan. Ayan o, hindi makasingaw. So may tatanggalin lang po tayo dyan na parang maliit lang na rubber. So ayun, yun ang anuhin ko mamaya. Tingnan natin kung aandar. Galing po yan sa, ang lamig oh, wala po yan, walang ano. Galing yan sa tulog. Tingnan natin kasi dun mo nyo po malalaman kung nakuha nyo na dapat ay hindi mahirap. Kahit hindi man one click ay hindi mahirap anuhin, paandarin. Ayan. <laughs> Hindi nga one click. <laughs> Ayan. Eh, ano pa lang naman yung kanina. So, ayan. Second. Oop, namamatay. Yun. So, uh-huh. Kailangan ata pa rin talagang visit ng konti. Pero hindi na po kagaya ng dati. Na kailangan mo pa siyang painitin ng konti. Pag galing yun daw sakit ng barako. Kaya pala nag-F I sila yung Barako three. Ang problema, hindi na po kinuha ng mga tao, hindi na nagtinangkilik ng tao. Nag-stick sila sa Barako two. Oh. Ayan. So, paandarin na natin to. Let's go na. Limutan ko yung stand. Ayan. Uy. Okay naman, hindi siya gaanong kano, pero okay na to. Katagalan naman daw mawawala. Ang talagang dilaw ng papaya. Nandiyan si Kongkong eh. Nagpatulong daw si Rizal. Magawa sila ng poste. Pero sabi ko, taasan.
Putulin mo na kaya ito? Ah.
Puputol nga ako yan, itong dalawa ni San.
Ha?
Yan lahat.
Putulin mo na lahat. Bakit? Di ba kaya?
Kurente.
Na? Oo, kasi ano yan, magiging problema. Pati itong ibang ipil, kong, oh, tirahin mo na din yan. Para umaliwalas na dyan. Tapos yung itong ipil na to. Kasi ganun din, eh, pagka may bagyo, baka bumagsak pa yan, di na, naputol pa kuryente. Ah, di ba? Ano yun na? Hmm.
Ayos din tas niyan kuya, hindi naabutan ng dump truck yan, oh. Ayun pa yung isa kuya.
May na mapapasok na dump truck, pero yung medyo mataas na mga, minsan nagde-deliver ng baboy, malalaking ano, para just in case lang na
Ano pa?
yung yung freezer, ang mahal po ng, mahal din yung mga anong ah, tawag dito, yung ah, pinaplano po namin na yung isa namin na pinaplanong kuhanin sana, ang liit lang pala, four feet lang. <laughs> Hindi po pwede, sabi ko. Pang ano lang yun, pang siomay lang, pang mga ba, ano, di ba? Pero yung uh, tawag dito, yung uh, walk-in, ang mamahal po kasama yung truck. Sabi ko, bebe, wag na. Aralin na lang natin kako kung magpapagawa na lang tayo. Sabihin mo two meters by three meters and then six feet. Pwede na siguro yon. Medyo magagamit na yon. So, ayun na lang po muna. Nag-inquire na ako eh, yung mga nagbibid. At least po, yun, na andito na. Ang problema kasi, pagka yung, let's say may ano, mag-arkila ka pa ng boom truck. Paano hindi nagdi-deliver? Kailangan pick upin mo. So, ang magiging problema natin dito, yung transportation, paano ipapasok dito. Tapos sa uh, yung boom truck pa, mag-aarkila pa tayo. So, baka sabi ko, baka mapamahal pa. Eh, di ba? Sa Subic daw marami. Pero yun nga, kalimitan po na natanong namin ay kasama yung truck. Yung mismong buo na, yung ano na, van na talaga. Truck van, ref, mga ano, tinatawag. Ay, so, sabi ko, eh, ano na lang muna. Kailangan natin pag-aralan yung, yung ano na lang, yung, uh, maganda sana doon sa van kasi pwede mong ibenta just in case na ayaw mo na. Pero tinitimbang-timbang ko din po. Ang hirap din maghanap eh. Pero at least kasi to kung magpapagawa tayo na andyan na siya, yun nga lang ang disadvantage, hindi mo na mamumove. Tapos ewan ko kung baka mas mahal. Pero kailangan eh. Kailangan po para sa upgrade ng ating business. Total, yung business naman, yung lechon business naman po ay from two thousand seventeen. At mukha namang stable na at uh, matatag na rin naman po kahit papano. Ah, sabi ko, eh, total, yun naman po ang <laughs> magiging business uh, hanggat kaya, di ba? So, it, eh, ano na lang, tingnan natin. Kasi may kaibigan si Bebe, naghahanap nga ng ano, eh, mga pinakikita niya, medyo mabigat eh. Hindi naman natin kailangan ng truck. Kasi pag bili ka second hand, kasama yung unit mismo, yung, yung magpapalamig ba, eh second hand na rin, baka mamaya magloko din, di ba? At least kung magpapagawa tayo, bago na yung ilalagay nila. Yun ang ating uh, pinag-iisipan ko. Parang maliwalas na rin dito. Wala ba tayong itak? Na? Kong? Ha? Eh kasi pang itak yan, di naman yan pang ano, ipipilitin mo yung ganyan, masisira lang. Pang ano lang yan, pang pilapil eh. Pang malili, ang laki na niyan, oh. Masisira yan. Yung ano, wala ka ba yung yung kay Rambo? Hiramin mo kaya?
Ano bali yung sa kanya kuya, yung sa'yo? Yung sa'yo yung binili mo.
Alin?
Yes, binili mo malapad.
Silipin natin to. Kalat ah. <laughs> Alam nyo ba na may laman tayong lechon ngayon? Order. <laughs> Kafarmer Olmo going to La Union. Ayan. Grabe na. Pero pipick upin na daw nila. Dadalhin nila ng La Union yan. Dalawang lechon. twenty-five and twenty. Ito na yung twenty-five kilo. Sabi ko, kung ibabiyahe po ninyo, mas malaki-laki ang kailangan nating baboy. Para hindi, ano, hindi mas sigurado tayo sa balat. Ang gaya no, ang ganda oh. Ah, ayan, si Nelnel pala ay uh, kasalang na rin pala yung ano, ayan oh, twenty-five kilos kay Olmo. Tapos ito, ah, uh, ano na rin to, preparation na rin ng pinto mga ka-farmer. Ayan, gumagawa na po sila. Sabi ko, gawa na lang tayo.
Para mas maganda kasi kahoy. Kasi pagka uh, yung aluminum, iba ang dating ng kahoy kasi paano na lang namin, paluchina din yung ano. So ayan oh, naglinis sila dito, maliwalas. Tanggalin na natin yung anong yan. Nakaputol ko na. Ito, Madre de Agua pala ito ah. Laki. Hmm, dito natatakbo yung kuryente. Ayun oh. Para saan yung eskwala na yan, John, yung sa sa pader din yan?
Sa tiles ko yan.
Ha?
Sa tiles.
Ah, sa tiles.
Yes.
Mainit ba sa loob? Ha?
Mainit.
Hmm, yun lang.
Pag nasasabukan.
Para sa mga bagyaran, pupukpukan mo na. Papunta ka rin.
Kene?
Wa. Ali pupukpuk ka, matutulak yung gamat niya par. Sige pa par.
Hindi kasi passing through yung ano, yung
Sige pa, sige, sige. Pagpukpuk masigan.
Oh.
Sige, pukpuk na masigan. Ayaw mo na yung usog. Hops, hops.
Ali, wait.
pagsara ng pinto. Bagay, hindi ka naman magtatagal gaano.
Sige par, pausog ko pa.
Hmm? Empat. Nakira na.
Sige par. Sige.
Okay na.
Okay na yan. Par, alam mo na, okay na yan.
Dano ko ko.
Grabe, sako-sako na namang dahon ang nahulog, nalaglag. Pero ayan, nag, ah, nakapagpalit na. Mabilis din sila nagpalit ah. Bukas, linisan na naman.
Bigyan mo kaya ng konti kung yung ano, yung mga manok. Ng dahon yan. Yung mga dulo. Gusto ng manok yan eh. Oh, yung mga ano. Gusto nila to eh. Tingnan nyo, kakainin yan. Gusto ng mga manok to. Hmm. Hmm. Madre de agua. Yan, ipil-ipil. Gusto nila yan, ipil-ipil yan eh. Busog na busog oh. Hmm. Hmm. Titirahin na nila yan. Hmm. <laughs> Hmm. Ganda nga yan, may ipa. Hahaluan mo yung ipa, isasabog mo lang para busy sila. Palitada, palitada, palitada. Uy, ayan na naman ang ulan. Saan na ba tayo? Ayun, no? Tatapos to ngayon. Eto. Ito okay na.
Para ba kuya?
Yari na.
Sige na ako. Sige na kayo.
Ito, gumagawa na sila ng ano. Ito, sablay yung ano namin, no? Yung aming tambak, mga farmer. Parang basura yung daming hakahalong basura, oh. Yung dinagda, dinala dito. Para pa siyang buhangin. Hmm. Parang galing sa ilog eh na... Ewan ko ba? Kailan kailangan sana magandang ah, tawag dito, magandang ah, tambak dahil tataniman ng gulay dito. Kita mo yung tambak, Papayam? Sablay, ano? Ano to? Galing na sa ano?
Yan.
Ito? Saan po galing yan?
Yan ata sa likod dyan.
Ah. Kala ko dito sa ano. So ito na pala yung ano. Ito, ibang kahoy to. Hindi to sa atin.
Binili na yan. Wala tayong dalang kaba eh.
Oh. Oh. Ayun na nga. Hamba. Ayan oh, sa pinto. Yung hamba natin, ano na. Bakal. Natin tatambak yan dito. Ay, basura. Padampot pa natin yan. Buti hindi po kahapon. Grabe ang lakas ng ulan. Ibang klase yung ulan kahapon.
Ang bukado to, again. Ang bukado yung isang yan.
Santol! Yan yung santol ni Lola. Nagbunga na yan, Papa Yam eh. Ang problema niya, naanuhan ng nasisilungan lagi, hindi nagtutuloy. Nagbunga na yan, Bangkok yan. Kaya lang, na, natalo ng akasya. Oo, na-cover. Takpan. So, yung mga lumang wire ang gagamitin. Duplex. Pwede pa yan. Dito lang naman eh. Tatawid kina Rambo. Kuryente. Tapos may nakita kami na ano na naman. Ah, container na naman yan. Ah, cold room o cold uh, storage container. So titingnan namin bukas sa Porac. May unit na.
Nag-inquire kasi ko sa two by two by three by six feet, ang mahal. Pagka dito po eh, ano, sila ang mag-i-install. Hanap na lang tayo ng uh, lumang ano, container. Kaya lang paunahan. Ay. Ano, bumuhos na naman ang ulan. Napakatindi. Inabutan kami ni Chichi. Nagpabili pa kasi ng laruan. So ayan po, ito na yung wire. Okay na. So ito pinatanggal na natin para at least wala na tayong maging problema. Hmm, papalinis na rin naman natin yan paunti-unti eh. May mga mulberries. Ano ba na andyan? Niyog. Ah, Madre de Agua. <clears throat> May ano ba to? Ah, mangga. Hmm. Madre de Agua ay naandoon. So, eto na pala. Ano na bang nangyari? Nangalat yung mga manok natin. Eto okay na yung kabilang side. Oh. Ito nadali na rin ni Junjun. Oh. Okay. So itong side okay na. Ito. Hmm. Bukas, ayan. Ilalim. Tapos si Junjun dito naman. Oh. Tapos, ito nang labas. Medyo matagal pa to kasi tiles pa po ang anuhin nito. Magta-tiles pa tayo. Hmm. Tapos yung pintuan naman ang ginagawa ni Napapayam at Nelnel. Baka bibili din ako ng palochina, syempre. Ayan. Ah, maliwalas dito. Paputol ko na din yung puno na yan para wala nang ano. Tutubo lang yan uli. Mimingwit sila. So ayan, hanggang dito na lang po mga farmer at uh, ket pa ako ta, sabi ko ano. <laughs> Bukas may isa tayong lechon. So ayan na. Tapos uh, sa mga gusto pa lang magpa-deliver, ayan. Message na po kayo sa page. Malay natin, uh, may maano tayo, may maipon tayo na kung ilang kilo, ilang individuals po at uh, Kagatin ang ating rider para at least eh, may kita din siya, no? So kasi pagka isa lang, two hundred, hindi po kakayanin. Kung kami naman ang magsho-shoulder, talo naman kami. So <laughs> kailangan natin maipon. Pero malay natin, di ba? So ayun, tingnan natin. Tapos bukas ay bibiyahin na naman kami ni Bebe. Titingnan namin yung ano, ayoko na kasing palagpasin. May mayroon po kasing, yun nga yung sinasabi ko kanina, yung uh, kon, ano ah uh, storage, ako cold room, ano, uh, storage, no. So ano siya eh, putol na yung container. Oh, sayang naman yun. Eh sabi ko okay naman yung presyo. May luma na, yun nga lang, luma po. Pero Thermo King, eh sabi naman po ng kaibigan ni Bebe, walang problema yan, kayang gawin yan. So tingnan natin, ano, sayang po. Kailangan na rin natin, lalo na ngayon may mga sakit-sakit ang baboy. At least pagdating dito, healthy, malakas, masigla, kakatayin na natin para wala na tayong maging problema. Minsan kasi humihina. Naudot yung ani dito sa kabila, oh. Ba't parang ang aga nagpaani ni Jason? Nabo?
Inaano siguro kuya, may parating na ano. Bagyo.
Hindi, pero ang aga.
Oo nga, ma medyo maano ba?
Oo. Panghinagom lang, sabi nga sa Bicol. Green-green pa, oh. Wala namang bagyo eh. Dalawa tayong kalapati nasa labas. Sayang tong sa papaya natin, oh. Gaganda na pa naman. May bunga na yan. Ayan, oh. May mga bunga na eh. Hmm. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat at magandang buhay.